Wow, ang ganda.
Ate, sobrang nakakainggit ka. Paano mo inaalagaan ang katawan mo? Isang napakasimpleng bagay lang ang ginagawa ko. Ginagamit ko ang Slimfit Shaping Shorts araw-araw. Maraming kababaihan ang hindi napapansin ang katotohanan na ang mga mayayamang babae, kahit pa sa 40 degree na init, ay kayang magsuot at masisikip na damit na nagpapakita ng kanilang kurba nang hindi naiinitan. Samantalang ang iba naman ay nagpoproblema pa rin, lagi silang pinagpapawisan at hindi komportable tuwing tag-init. Ang mga mayayamang babae sa Korea, kahit na pinakamainit na tag-init, ay laging mukhang sexy at kaakit-akit. Hindi sila nagsusuot ng murang underwear, gumagamit lang sila ng Slimfit Shaping Shorts. Hindi tulad ng mga murang shorts sa merkado, ang Slimfit Nano Collagen Shaping Shorts ay gumagamit ng pearl silk fabric na may magaan at komportable. Sa eksklusibong teknolohiya ng collagen, pinapaliit nito ang baywang, inaangat ang puwet, pinapawala ang mga stretch marks, at inaalagaan ang makinis na balat. May four-way stretch ito, hindi masikip, breathable at komportable suotin. Parang wala kang suot. Subukan mo lang ito ng isang beses at gugustuhin mo na itong laging suotin. Mararamdaman mo ang epekto mula sa unang suot pa lang. Magiging mas payat ang iyong baywang, kaya nagpapakasuot ka ng anumang estilo ng may kumpiyansa. Masusing sinuri ng mga eksperto, hindi ito magbabago ng hugis kahit labhan ng maraming beses. Kung gusto mong maranasan ang natural na pagpapayat at maibalik ang iyong katawan ng kabataan, subukan mo ang high-waisted nano collagen shaping shorts na ito. Ang magic tool na ito ay tutulong sa iyo para maibalik ang iyong kaakit-akit na katawan. Sa ngayon, may espesyal na promo ang Slimfit. Bumili ng dalawa, may libreng dalawa. Ngayong araw lang. Magmadali at mag-message sa aming fan page para makuha ang espesyal na alok na ito. Slimfit, kumpiyansa, kaakit-akit, tulong sa pagbabalik ng kabataan mong alindog.